Ay sa mga baguhan po dito, ngayon lang nakarating, na kailangan po muna ipahayag yung tinatawag na salita ng Diyos. Sa pangalan po ng dakilang Panginoong Kristo, isang mapagpalang araw sa bawat isa. Nandito tayo sa ikalawang bahagi na kung saan ang mga sitas na ipinagkaloob ngayon ay bibigyan natin ng buhay. Madali pong basahin, pero kung wala pong magpapaliwanag o magtuturo, marahil po ay hindi natin maaabot. Ngayon po, dako tayo dito sa isang pag-aralin. Sabi po dito sa pangalawang Pedro, sa Kapitulo 1, versikulo 3 hanggang 11. Yamang ipinagkaloob sa atin ng kanyang banal na kapangyarihan ang lahat ng mga bagay na nauukol sa kabuhayan at sa kabanalan sa pamamagitan ng pagkakilala sa Kanya na tumawag sa atin sa pamamagitan ng Kanyang sariling kaluwalhatian at kagalingan. Ngayon po, ito naman po yung tungkol sa mga tao. Kasi po, ang pagtawag po ng Diyos, kanya-kanyang pamamaraan. Lamang, dito sa ibabaw ng sanlibutan, napakaraming lumalabas na mga sekta o denomination under Christian. Kaya kung aralin natin, halimbawa, sa isang nagli-lead, dito po sa napuntahan natin, wala po ditong kinikilalang magaling o namumuno na tao para tawagin ng pastor o tawagin ng namumuna, maliban lamang sa ating dakilang Panginoon. Kaya po dito, welcome lahat. Kahit anong denominasyon sa sekta na ating kinaaniban, basta ang pinag-aaralan, salita ng Diyos, dapat po bigyan natin ng pansin sapagkat yun ay salita niya at hindi natin salita. Ngayon po, ang nangyayari lang, siyempre, nag-umpisa lang naman yan sa isa. Kapag kasi ang tao, halimbawa, nakapagbukas na ng kasulatan, natuto na, kakalabanin ng yung leader, magtatayo na rin ng sariling sekta hanggang sa dumami ng dumami, nag-expand. Pero kalooban po yan ng Diyos dahil kung hindi po mangyayari yan, kung isa lang ang magiging tagapagturo, sa dami ba naman o lawak ng sanlibutan, hindi po yan kakayanin ng isa. Kaya kinakailangan mag-spread o lumago, dumami yung tagapangaral, dumami yung tagaturo. Ngayon, doon naman po sa mga tinawag.
Na naging halimbawa po dito, ang lahat ng mga nandito ay sa pamamagitan ng iba't ibang pamamaraan ng Diyos. Merong nagising, namulat sa pakikinig lamang ng Ebanghelyo. Merong sa pamamagitan lamang ng karamdaman, nabuksan ang pag-iisip, nagising at tinanggap sa kanyang sarili si Kristo na kanyang sariling tagapagligtas. At ngayon pabalik-balik na dito at nakikinig ng Ebanghelyo. Sa totoo lang po, maganda yun. Dahil ang salita ng Diyos, ito yung pinakapagkain ng ating kaluluwa. Kaya tayo pabalik-balik ng templo. Pabalik-balik tayo ng simbahan. Pero po, wala po dyan magaling. Walang marunong dyan. Kahit anong denominasyon pa yan under Christian, lahat ng yan ay mabuti. Lamang, depende po sa pamamalakad ng mga leader. Merong mga leader na swapang sa pera, merong mga leader na walang iba ang itinuturo lamang yung kaligtasan ng ating nag-iisang kaluluwa. Kaya po, yung sariling kaluwalhatian ng Diyos at kagalingan niya, iba-ibang pamamaraan ang ginagawa niya para ang tao ay makarinig, mahikayat, makalapit sa Diyos sa pamamagitan ng Ebanghelyo. Yun lang po ang proseso ng Diyos para makalapit sa Kanya, ipangaral ang Ebanghelyo. Ngayon, hindi ba marami namang tao ang nag-i-ignore, binabaliwala yung Ebanghelyo? Anong nangyayari? Ang trabaho lang ng mga nagpapahayag ng salita ng Diyos, misyon. Sabi nga, take it or leave it, tanggapin man o hindi ang salita ng Diyos, ang mahalaga, yung trabaho ng isang tagapagpahayag, tapos na siya sa misyon niya. Depende na lang yan sa tao na nakikinig kung tatanggapin yung aral, ilalagay sa isip, sa puso, at ito'y magiging pang-araw-araw na batayan ng ating mga pamumuhay. Ngayon po, sa mga tinawag na at isinuko ang sarili, nagsisi, at nagpasakop na sa Diyos, ito na po yung pamamaraan ng Diyos. Para hindi tayo makabalik sa dati nating pagkatao na iniwan na natin, na dati tayo makasalanan, bibigyan tayo ng isang Espiritu Santo na yan ang magbibigay sa atin ng kalakasan, magtuturo, magbibigay ng unawa para meron na tayong pagpipigil sa kalayaan natin na dati nagagawa natin ang gumawa ng kasalanan. Meron na pong budhi na kumukontrol sa ating mga sarili. Yun na po yan. Sabi dito, na dahil dito ay ipinagkaloob niya sa atin ang kanyang mahalaga at napakadakilang pangako. Ano po yun? Buhay na walang hanggan. Isa lang naman po ang pangako sa bawat isa. Pantay-pantay po tayong tatanggap ng buhay na walang hanggan. Pero, depende po sa ating mga gagawin at mga ginawa natin.
Ano po ang sabi dito? Upang sa pamamagitan ng mga ito ay makabahagi kayo sa kabanalang mula sa Diyos, yamang nakatanan sa kabulukang nasa sanlibutan dahil sa masamang pita. Ngayon po kasi, nung dati pa na malaya pa tayo, ang lahat ng pita o alitigtigin nitong laman, papunta po yun sa kabulukan, sa kasiraan, sa kapahamakan. Pero salamat sa Diyos, dahil sa kanyang kaloob, ang Espiritu Santo ang nagbibigay sa atin ng pag-asa para magpatuloy tayo ng buhay sa kabila ng mga problema dinaranas natin. Bakit ang tao, nandiyan pa lang palagi ang kalaban? Kung titingnan natin, bakit kaya hinahayaan ng Diyos na mayroong demonyo na pwede niya namang alisin? Dahil po ang tao mulat na. Nung magising ang tao, nung magkasala ang unang tao si Adan at Eva, nagkaroon na tayo ng tinatawag na pag-unawa. Ngayon, nasa atin na lang yung pagpapasya. Kung alin yung pipiliin natin, dalawa lang ang lalakaran ng tao, masama at mabuti. Alin yung mas priority natin doon? Kaya, dalawa rin ang magkalaban. Yung mabuti, walang iba yung Diyos. At yung masama naman, yung Diablo. Ngayon, nasa gitna tayo, alin baga ang mas nananaig sa ating pagkatao ang nasusunod natin? Yung kalooban ng Diyos o kalooban ng Diablo na walang iba ang ginagamit niya itong laman natin o alitigtigin ng laman o mga nasa nito. Pero ang nasa ng Diyos, walang iba. Ang sumunod lang sa kalooban niya, ang tao. Pero bakit nagkakaroon ng karamdaman ang tao? Dahil nga po ang tao ay sadyang nilikha ng Diyos na may limitasyon, may kahinaan, kaya nagkakaroon ng karamdaman. Kaya kinakailangan na natin kumain tatlong ulit sa maghapon o sa isang araw para palagi tayong malakas. Pero makaligtas lang tayo, malingat lang tayo ng isang beses kumain dahil mahina na ang ating katawan, nagkakaroon agad ng karamdaman. Kulangan lang natin ng tubig o hindi lang tayo makatulog, nagkakaroon na ng karamdaman. Dahil nga po marupok ang ating katawan na ito. Pero sadya po siyang nilikha ng Diyos na perpekto. Kumpleto sa system. Lamang isusupply lang natin sa ating katawan ang lahat ng pangangailangan ng ating katawan para makasurvive. Mabuhay tayo dito sa ibabaw ng sanlibutan. Ngayon po, dahil po tayo po ay nabago na. Hindi na natin nasusunod yung masasamang pita. Kumbaga, hindi na napupul. Bagamat nagkakaroon pa rin ng pagkakasala, pero nagre-reconcile ka agad. Ibig sabihin dito, sabi dito, Oo, at dahil din dito, sa pagkaragdag sa ganang inyo ng buong sikap ay ipamahagi ninyo ang inyong pananampalataya, ang kagalingan. Lahat naman po, nag-umpisa tayo sa tinatawag na pananampalataya. Ang pananampalataya ay paniniwala at pagtitiwala sa mga bagay na hindi pa natin nakikita. Lahat po yung nagsimula tayo doon. Na kahit hindi natin nakikita ang Diyos, pero sumampalataya tayo sa Kanya. Halimbawa, katulad ngayon, alam natin, gagaling ba ako dito sa isang bubungan na to? Wala namang doktor, wala namang albularyo, o wala namang pharmaceutical dyan na mabibilhan ng gamot. Oo, gagaling tayo dahil kumpleto nga yung pagkalikha ng Diyos sa tao. May sarili siyang system. Immune system na yun ang nagsasariling, yun ang pinakadoktor ng ating katawan. Kaya po, nung pumunta tayo dito, kahit nagplano lang tayo at nakarating tayo dito, ang tawag doon pananampalataya. Dahil kahit na hindi pa natin nakikita ang magiging resulta na tayo gagaling, meron na pong tinatawag na pananampalataya. Ano po ang idadagdag natin doon? Ang kagalingan. Walang iba yung consistency, yung pagpapatuloy natin ng pananampalataya na yan. Na hindi lang yung seasonal, na malakas lang ang pananampalataya, pag may karamdaman, pag magaling na, wala nang pananampalataya. Dapat po tuloy-tuloy. Ano pa po? At sa kagalingan ay ang kaalaman na kinakailangan sa paulit-ulit o pagpapatuloy ng ating pananampalataya. Meron tayong nalalaman na mga malalalim na bagay ng Diyos. Na kaya pala tayo nagkakaroon ng karamdaman dahil alam natin na nagkakasala tayo, pinapalo tayo ng Diyos. Ibig sabihin, mahal niya tayo. Itinuturing niya tayong kanyang mga anak. Minamahal ng kanyang ama ang itinuturing na anak, kaya kinakailangan niya ng hampas. Ito na yung karamdaman na nangyayari sa buhay natin. Ito yung kaalaman. Sabi pa, at sa kaalaman ay ang pagpipigil. Dahil marami na tayong nalalaman, hindi naman nangangahulugan na magpapakita na tayong gilas na magaling na tayo. Kinakailangan may control din sa sarili. Dahil baka sa sobrang kaalaman, pati yung nagtuturo, mas magaling ka pa doon sa nagturo. Kaya po merong tinatawag na pagpipigil. Walang iba yung pagpapasakop. Ano pa?
At sa pagpipigil ay ang pagtitiis. Na sabi nga, yung pagtitiis, katulad ng isang magsasaka na hinihintay niya talaga yung tamang panahon para yung kanyang tinanim ay magbunga. Ibig sabihin, hindi nagmamadali. Halimbawa, darating din naman ang panahon na pagka lumipas ang panahon na yung mga matatanda ngayon sa iglesia at nawala na, siyempre darating naman ang panahon na yung mga nasa pagsisigasig ngayon, yun naman ang mga mamumuno. Kaya meron pong pagpipigil at meron tinatawag na pagtitiis na hindi nagmamadali, na ino-overlap na yung mga nasa taas. Ano pang sabi dito? At sa pagtitiis ay ang kabanalan. Ito na po yung paglilinis ng ating mga kalooban. Madali lang kung sabihin banal, pero hindi yan sa panlabas na kalagayan. Na kahit may bitbit ka ng Biblia, maputing-puti ang puting-puti yung kasuotan natin, hindi po yan pwedeng sabihin na banal. Na panlabas lang yan. Katulad yan ng ano, katulad yan ng nitsong pinaputi. Malinis tingnan ng nitso, pinturado, pero sa loob puro bulok. Dapat hindi po yan. Ang kabanalan, yung kalinisan ng puso natin. Na dapat po, nandidiyan lahat ang katotohanan, kabutihan, kung ano ang kalooban ng Diyos na nanahan dyan sa buhay natin. Ano pa pong sabi dito? At sa kabanalan ay ang mabuting kalooban sa kapatid. Kapag po tayo po ay palaging naglilinis ng ating mga sarili at nagagawa na natin ang kabanalan, ito na po ang magiging bunga, marunong na tayong mahabag sa kapwa. Makakagawa na tayo ng mabuti sa ating kapwa. Ano pa pong sabi dito? At sa mabuting kalooban sa kapatid ay ang pag-ibig. Kumbaga, ang lalabas na dyan sa ating sarili, meron na tayong pag-ibig sa ating kapwa. Ano mang bagay na masakit sa ating kapwa, hindi na natin ginagawa para sa kanila. Kundi, yung pagpapahalaga natin sa kapwa, yun na yung pinaka-priority natin, na dapat hindi sila nasasaktan. Sapagkat kung nasa inyo ang mga bagay na ito at sumasagana. Halimbawa, meron tayong lahat nito at sumasagana. Kumbaga, hindi lang sa loob ng sarili natin ginagawa, na isi-share natin sa ating mga anak, sa ating mga kakilala, kaibigan, hanggang sa komunidad. Kumbaga, lumalawak yung impluwensya natin ng mga bagay na ito. Ibig sabihin nun, sumasagana tayo sa ating kapwa. Ay hindi kayo pababayaang maging mga tamad. Dahil po, sasagana rin pati yung mga biyaya na tinatanggap natin.
Ano bang sabi dito? O mga walang bunga sa pagkakilala sa ating Panginoong Hesus Kristo. Kaya ibig pong sabihin, kapag lahat ng yan ay meron tayo, ibig sabihin niyan, ang pagpapala ng Diyos ay nananagana sa bawat isa. Sapagkat yaong wala ng mga bagay na ito ay bulag na ang nakikita lamang ay nasa malapit sa pagkalimot ng paglilinis ng kanyang dating mga kasalanan. Ngayon po, dito, kung wala lahat ng mga sinambit na yon, ang mangyayari niyan, katulad tayo ng bulag, na wala tayong nakikitang kapwa, wala tayong pakundangan, wala tayong pakialam sa ating kapwa, kundi ang nakikita lamang natin yung sa malapit, yung mga kaibigan lang natin. Pero yung kaaway, mangyari, kaaway pa rin. Dati pa rin pagkatao. Pero kung ngayon nalinis na tayo ng ating mga kasalanan, dapat po bago na yung pagkatao natin. Na ibig sabihin, hindi na yung nananahan sa buhay natin, yung sarili nating pagkatao, kundi si Kristo na na naririyan sa ating puso ang nananahan, at kaya natin nagagawa na yung panibagong pagkatao na marunong na tayong magpigil, marunong na tayong mahabag, marunong na tayong umibig sa ating kapwa. Yan na po yung dapat na nakikita sa ating mga gawa. Kaya nga mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mga panatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo. Kaya po, kung ano-ano man ang pamamaraan na ginawa ng Diyos sa atin para tayo tawagin, nakinig man ng evangelio, dinaan man sa karamdaman, o ano man ang pamamaraan na ginawa sa atin ng Diyos, manangan po tayo sa pamamaraan na yun na ginawa ng Diyos. Dahil doon po tayo tinawag. Yun po yung pamamaraan na yun, pahalagahan po natin yan. At bigyan natin sa ating sarili ng isang bagay na katulad ng isang perlas na pinakamamahal natin na ayaw nating mawala sa ating mga sarili. Yun po yung pinaka-importante, yung paghirang. Sa totoo lang, lahat po tayo makasalanan. Pero mula nung tayo'y mapatawad, tayo ay malinisan katulad ng isang sisidlan na napulot lamang, matapos na hugasan, pinakinabangan na ng Diyos at tayo'y gumagawa na na isang bagay na pinakakailangan ng Diyos para ang kanyang mga biyaya ay mas lalo pang sumagana sa iba. Kaya po nagiging instrumento tayo sa harapan ng Diyos. Kaya pahalagahan po natin yan.
Sapagkat sa gayon ay pinamahaging sagana sa inyo ang pagpasok sa kahariang walang hanggan ng Panginoon natin at tagapagligtas na si Hesu Kristo. Kaya po dito, sa mga bagay na ito, ito ay mga pamamaraan ng pagtawag sa atin. Meron ay pang isa dito. Kaya nga, mga kapatid, lalong pagsikapan ninyo na mga panatag kayo sa pagkatawag at pagkahirang sa inyo, sapagkat kung gawin ninyo ang mga bagay na ito ay hindi kayo mga titisod kailanman. Ibig po pala sabihin, kapag sa isang mananampalataya, meron pang tinatawag na bahagi ng pagkatisod, may mga kulang pa sa proseso. Ibig sabihin, may hindi pa nababago sa ating buhay kung tayo'y natitisod pa. Pero dapat mas malawak na ang pag-unawa natin, mas ina-apply na natin sa ating buhay yung mga aral na ito na itinuro ni Apostol Pedro, hindi na po tayo matitisod kailanman. At ang magkalalabasan po natin ito, papasok tayo doon sa tinatawag na kahariang walang hanggan, na walang iba, ang iniisip na lang natin kung ano ang ikapupuri at ikaluluwalhati ng Diyos sa ikasasagana natin. Papasalamatan natin siya at papupurihan natin siya at luluwalhatiin natin sa pamamagitan ng ating mga gawa ang pangalan ng dakilang Panginoong Hesu Kristo. Siguro po hanggang dito na lang ang pakikibahagi natin sa oras nito. Salamat po sa Diyos. Ano man ang ating mga karaingan, kahilingan man, idulog po ng lahat natin yan sa Diyos at ipagkakaloob niya sa atin ang kanyang nais na depende sa ating mga kahilingan. Salamat po sa Diyos at isang mapagpalang araw sa bawat isa sa atin.